Para sa mahimbing na tulog.
Mami, di ba 7 plus 7 equals 14?
Oo.
Times menthol
Tama ako, ang kulit mo. Ano?
Hayaan mo muna siya magbilang. Tingnan mo muna kung
Toddlers are exposed to 200 cold viruses. By protecting friends, I only choose Nido.
Ano?
Oh, 14.
Up to 1 billion probiotics tulong for respiratory protection.
Ay, wala
Nido 3 Plus, your active love.
Christmas season is finally here. May mga Nasasabik at may abala pa.
Uy, 9 ka na, 9. 10.
Pero kahit magkakaiba ang Pasko, magagawa natin creamy special ito.
8, 9,
May you have a special handaan with Lady's Choice.
Ano 20?
You bounce back stronger.
Ano ba? Ano ba? 9 plus ano?
9. Ito.
9 plus 9? 9 plus 9, anak!
9 plus 9. Di ba tama ako 18?
Oo.
Oh, ah, ayan.
Bilang. Paano? Dali.
Mami.
Bilang. 9.
2, 4, 6, ano? No. Ah, tama lahat ako dyan.
Mama, ano? 2 minus, ay ano to?
Ang Monday, nagiging manhid day.
2,
Minus.
2 minus 2.
Wednesday, Pabalik-balik na lang.
Oh, 2 minus 2. Sagot. Oh.
<laughs> Ah, lahat yan tama. Ano ka ba? Siyempre tama rin ako dyan eh. Ayun o.
Sa dami ng germs
1 minus 1, 0.
Oh.
Siyempre hindi. Kaya I use my trusted Safeguard.
Tama
Now mas pinalaki, mas pinasulit, mas
Ah, naging teacher pala ang bunso ko. <laughs>
Safeguard.